For today's video mga bossing, magpapalit tayo ng brake pads sa ating Raider one fifty F I. So ayan, yan yung binili ko, Titus brand. So nabili ko siya around eighty pesos dito sa amin. Ayan, kulay blue. Kasi uh, ano na yung brake pads ko, pudpud na. Baka masira yung ano um, disc plate. So ayan, tinanggal ko na ang mags. Ayan, pinukpok ko. Sinigpit. So kuha ako ng ano, ng pamunas. Kasi maraming ano, maraming dumi, mga kumakapit sa ano chain. So ayan, nababa ko na yung mags. Tinanggal ko lang. Nilagay ko sa gilid. So ayan, ayan yung papalitan natin. Yan yung caliper. So makikita nyo sa video na ano na talaga, halos wala na siyang ano matawag dito, pudpud na talaga, oh, makikita nyo. So gumamit ako ng eight millimeter para matanggal ko yung uh, bolt dyan. Yan, na kumakapit o mahawak sa ano, brake pad. Yan, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. So ayan, natanggal na. Ayan, hugutin lang natin. Then drop. Okay, nakuha na yung ano, yung old na caliper. Ah, caliper. Brake pad. So ayan, no, makikita nyo sa video, no, nipis na nipis. Ang nipis na talaga. Malapit na siyang ano, mag one year. So ayan, yan yung ipapalit natin. Ayan, bagong bago. Fresh na fresh. So yan yung tinuro ko. Yan. Yan yung piston ng ano, caliper. So tinulak ko pabalik para hindi masikip yung paglagay natin ng ano, ng mags, para papasok agad yung disc plate. Yan. Na-adjust ko. Lock natin pabalik. Yan, tinulak ko kasi kumalas. So ayan, binalik na natin yung bolt.
Zoom natin. So, ayan. Okay. Tapos, ah, ayan, ayun, binalit ko na yung gulong. Yung mags. Ayan, fix lang natin. Ayan, tamang higpit lang. Ito ng konti. Okay, ayun. Okay na. So, need na lang, ano, i-apakan yung brake para, okay, tulak ng ano, piston. So, ayan, kumagat na. So, okay na yan. Try natin. Yun. Ayun. Okay na. So, that's it for today's video. Bye!